Unang-una mahirap kasi baha. Minsan nilulubog yung bahay namin, mga gano'n.
Isa ang Barangay Binuangan sa Obando, Bulacan ang nakakaranas ng matinding epekto dahil sa pagpapatayo ng New Manila International Airport. Maliban sa pag-unti ng kanilang mga nahuhuling isda, kada taon ay lumalala ang pagbabaha rito.
Dati bumabaha, hindi masyadong mataas ang tubig. Eh ngayon, grabe, nung pagkatayo ng San Miguel, yung airport, parang nasakal na yung tubig.
Kung dati, dahil sa mga bagyo o high tide ang pagbabaha sa Binuangan, ngayon ay pinalalala pa ito ng pagtatambak ng lupa para sa ginagawang airport.
Bumababa daw po yung lupa pag tinatambakan dahil po nauupaw po yung, yung sarili ng bahay. Kada taon po, kada taon po. Bumababa, tinatambakan, bumababa, tinatambakan.
Kami dati hindi naman, ngayon hanggang hindi po, wala pang bagyo yun ha. Paano pa kung may bagyo na sasabayan ng uh, sama ng panahon, lalong mas maano yung pagbaha.
Ayon sa kapitan ng barangay, ang Binuangan ay tahanan ng halos isang libot kalahating mga pamilya na patuloy na nag-a-adapt sa tuwing inaabutan na sila ng pagbaha.
Mga apat na taas na. Nung unang second na upo, pinataas ko na yan. Tapos nung ibang upo ngayon, pinataas din din nila.
Nakaraang araw lang po ng piyesta, nung June, bali ano po, twenty-three, twenty-four, twenty-five, ano po, four nueve po yun. Dito po po sa daan. Basta po siya.
Hindi na bago ang pagbabaha sa Binuangan. Sabi nga nila, sanayan na lang ito. Buti na nga lang raw ay saglit lang ang pagbabaha at mawawala na rin matapos ang ilang oras.
Minsan sa isang linggo, dalawang beses lang. Minsan hindi pa. 'Pag lang po talaga ano, may laki ng tubig.
Mm. Pero kahit nasanay na ang mga residente sa Binuangan, hinihiling pa rin nilang matulungan sila at maagapan dahil nandito sa Binuangan ang kanilang tahanan at pangkabuhayan.
Bigyan pansin naman po nila na yung kumbaga bigyan nila ng kung ano yung maitutulong nila sa mga taga dito. Para naman po, ganyan po naman yung nangyari. Hindi po namin ganong maramdaman yung epekto at saka yung hirap ng buhay.
Sinubukan namin kunin ang panig ng S M C hinggil dito pero hindi pa sila nagbibigay ng pahayag. Ito si Chesca Tuazon para sa FYT.